Ang hika o asthma ay isang chronic na kondisyon sa respiratory system na nagdudulot ng hirap sa paghinga dahil sa pagsikip ng mga daanan ng hangin patungo at palabas ng baga. Ang salitang asthma ay mula sa matandang Griego na nangangahulugang lubhang mahirap na paghinga. Ang mga trigger ng asthma ay maaaring stress, mga salik na pangkapaligiran, paninigarilyo o allergens. Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health tips and advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos. Narito ang ilang mga natural na pagkain na makakatulong sa paggamot ng hika o asthma. Una, blueberries. Ang mga blueberries ay puno ng antioxidants tulad ng vitamin C at flavonoids na nakakatulong sa pagpapababa ng panganib ng pagkakaroon ng asthma. Maganda itong gawing shake, ihalo sa mga inumin o kaya ay kainin ng direkta. Pangalawa, spinach o spinach. Ang spinach ay puno ng mga sustansya tulad ng beta-carotene, vitamin E at magnesium. Ang mga bitaminang ito ay may anti-inflammatory properties na makakatulong sa pagbawas ng pamamaga ng daanan ng hangin. Magdagdag ng spinach sa salad, omelette o ihalo ito sa iyong paboritong shake o inumin. Pangatlo, salmon. Ang salmon ay mayaman sa omega-3 fatty acids na may anti-inflammatory effects sa katawan. Ang pagkain ng salmon ay nakakatulong sa pagpapalakas ng ating mga baga at pagbabawas ng mga sintomas ng asthma. Maaari itong ihaw o steam upang mapanatili ang nutrisyon. Pang-apat, turmeric o luyang dilaw. Ang turmeric ay naglalaman ng curcumin, isang sangkap na may anti-inflammatory properties. Ayon sa mga pag-aaral, ang curcumin ay nakakatulong sa pagbabawas ng mga sintomas ng asthma sa pamamagitan ng pagpapahupa ng pamamaga sa mga daanan ng hangin. Maaari itong idagdag sa curry, smoothies o gumawa ng malamig na tea na may turmeric. Panglima, luya. Ang luya ay may natural na anti-inflammatory at immune-boosting effects na matagal nang ginagamit sa mga herbal remedies. Ayon sa mga eksperto, nakakatulong ang luya upang ma-relax ang mga daanan ng hangin. Magandang idagdag ito sa stir-fry, sopas o pakuluan sa mainit na tubig at inumin ng katas nito. Pang-anim, mansanas. Sabi nga nila, an apple a day keeps the doctor away. Ang mansanas ay mayaman sa flavonoids at vitamin C na may anti-asthmatic effect sa katawan. Magandang pagkain ito para sa mga may hika. Pangpito, yogurt. Ang yogurt na mayaman sa probiotics ay nakakatulong sa pagpapabuti ng pag-andar ng ating baga at pagbabawas ng mga sintomas ng asthma. Ang good bacteria sa yogurt ay makakatulong sa pagbalanse ng immune response at pamamaga sa katawan. Pangwalo, carrots o karot. Ang carrots ay mayaman sa beta-carotene, isang antioxidant na nagiging vitamin A sa katawan. Ang vitamin A ay may mahalagang papel sa kalusugan ng baga at maaaring makatulong sa pagbabawas ng sintomas ng asthma. Kumain ng malutong na hiwa ng karot bilang merienda o isama sa salad. Pangsyam, green tea. Ang green tea ay may polyphenols at catechins na may kaugnayan sa pagpapababa ng mga sintomas ng asthma. Ang green tea ay nakakatulong sa pagpapababa ng pamamaga at mga sintomas ng hika.
Tandaan, ang malusog na dieta ay isang mahalagang bahagi ng pagpapangasiwa ng asthma. Ngunit hindi ito pumapalit sa konsultasyon sa iyong healthcare provider para sa personal na payo. Ang pagdagdag ng mga pagkain ito sa iyong dieta ay makakatulong sa pagpapabuti ng respiratory health. Enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panunood!